Ayan o, good evening sa inyo. Naglalakad na naman kami ni Rina, pero ibang ruta namin ngayon. Ito ka.
They talk with you? The children, the grandchildren?
Yeah. Ito kami oh. Hi. Say hi.
Hi.
Mm.
Hi, hi. They sleep now, I think. This
No, I'm not talking to the children. I talked to them before. Now I'm gonna get it's no Ken, it's Laila there.
Now, but now it's a Laila.
But now I'm talking <laughs> I'm taking a video. <laughs> Talking to I'm not talking to them, taking video. <laughs> Kasadya lamang. Punta kami ng tailor shop. Ano na tawag doon? Tailoring shop. Kasi may papaputol si Rina na bagong bili na naman na terno. Eh dito daw kami titingin. Wag na daw doon muna doon sa kanyang friend. Tingnan natin kung open pa ang shop dito. Ah, it's here na kon. They're closed.
Ken, here.
Ah, there? There or Ken?
Here, here, here.
It's closed.
I want to see. I think afternoon she not work.
You want to see what? Ah,
Perhaps here. Wow, חבל.
I think this one, Rina.
No, here, you see?
Ah, yeah, this one.
No, it's close.
Close?
I think.
<laughs> Ganyan kaming mag-amo pag nag-uusap. <laughs> Yeah, they are closed. But see this time, see the time.
Only in the morning. Where it's not right.
Yeah. Ayan oh, magpapaputol si Rina kasi ayaw niya na doon sa friend niya.
In the morning. Okay, I will come.
Sa iba naman daw para malaman. Go there, we will go there.
No, I don't. I want to take money.
Ay, ma-take money.
I have not money. I pay to...
Ah, hindi pala kami makapunta sa gusto kong puntahan.
I cannot be without money.
Ang ingay. Ganito ang main road kapag Erev, maraming sasakyan, busy. Gusto ko sana pumunta doon sa Rami Levy. Ayaw ni Rina at wala <laughs> daw siyang pera.
Wow, look, איזה כלב יפה.
Kailangan niya daw kumuha ng pera.
The dog.
Yeah, the dog. Come, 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 come.
חתיך. אוי, come, come.
Ayan o, kasi naka-green, magtatawid kami. Pero sa kabila, stop kami dito sa gitna. Sa kabila, red pa. Kaya stop muna kami. Ayaw niyang pumunta doon sa gusto kong puntahan kasi wala siyang hawak na pera. So, kukuha muna siya. Ah, baka na. <laughs> Cold. Medyo malamig ngayong Erev. Pero kanina, mainit na. Kaya naka-jacket na naman kami ngayon. Wala pa. Ayan. Tayo na. Ayan dyan, oh. Dyan lang si Rina kukuha ng ano sa ano, ATM machine. Ayan.
Kaya ito, yung gusto kong puntahan. Hindi kami makapunta. Pero may mga bata, oh, kinulayan ng puti yung buhok. <laughs> Teka, teka mo. Ayun si Rina, oh. Yan, kukuha siya dito sa ATM machine ng pang pocket money niya kasi ayaw niya ng walang nahahawakang pera eh. Ayaw niya nang nawawala ng pera yung kanyang wallet. Kasi anytime nga naman na gusto namin bumili. Kasi kami, pag naglalakad kami at may nagustuhan kaming bibilhin, at may naisip siyang bilhin, at may naisipan din akong bilhin na para sa bahay or para sa gusto kong kainin, ha. Sasabihin ko kay Rina na gusto kong bumili ng ganito, baka daan tayo nito. Kaya every time gusto niya may hawak ng pera para anytime daw eh, pag naisipang may bibilhin, may pera siyang hawak. Ayan. Ngayon, pagkatapos nito, pupunta naman kami doon. Kung ano madaanan namin na gusto namin, hindi may pambili na. Diba? Pero ito yung routine namin sa umaga at hapon. Pero sa umaga dito kami sa kabila. Sa hapon dito naman sa kabila. Ayan, ganyan kami. Ganito ang Israel sa gabi, sa Erev. Alas 6 pa lang ng hapon dito. Eto na. Ganyan. Ayan. Si Rina, ayan na. Nasa machine na. Antayin ko lang siya. Ito na tayo magpatuloy ng pag-uusap. Ano ang ating pag-uusapan? <laughs> Hindi kasi kanina doon sa main road, ang ingay-ingay, ang daing sasakyan. Kaya hindi na ako nag-video doon after kumuha ni Rina ng pera. Ayun, ito ang way namin, pauwi na kami sa bahay. Hindi pa naman, malayo-layo pa naman yung bahay, pero pauwi na. Nakaikot na kami. So, yun lang, yun lang. Kala ko kasi kanina, pupunta kami doon, didiretso kami doon sa Rami Levy. Rami Levy, Lev, Levy, Levy, I don't know. Hindi ko masyadong ano ang spelling, kung V, kung B.
Kasi dito, yung anak ng, ay, oh, anak, yung apo ng alaga ko dati, yung apo niyang babae, ang pangalan ay Libby. Ah, di ba? Sanay tayo sa Levi o parang Levi's, ganun. Pero hindi Libby. So ito, hindi ko alam kung Rami Levy or Rami. Rina, what is it? Rami Levy or Rami Levy?
Levi.
Ah, Levy? Ah, so it's Rami Levy.
L-E-V.
V-I?
V-I. Levi.
Ah, because the daughter of Moshe, you know, the name is Libby, not Levi.
Ah, no, I know Libby.
It's different? Ah, kaya nakakalito kung anong.
Yes.
So, it's Rami Levy. So, yan lang. Hindi kami nakapunta doon. Dahil wala daw siyang hawak na pera. Pero bukas, may pupuntahan kami. Wala lang kasi naiinip kami sa bahay. Sa umaga siguro may pupuntahan kami. Kanina may pinuntahan kami ng umaga eh. Nag-iiyakan yung anak ng ano, mga religious. Kasi yung anak ng religious parang hagdan. <laughs> Sunod-sunod yun. Taon-taon. Parang yung ito oh. Bahay ito, Home for the Aged ito, yung malaking building. Maraming mga matatanda dyan sa loob. Ano ba yung sinasabi ko kanina? Ah, tulad ng mga matatanda natin nung araw. 'Di ba? Yung mga matatanda nating araw, nung araw eh, marami kong mag-anak. Ganun din ang mga religious dito. Halos taon-taon. Kapitbahay nga namin, 10 ang anak eh. <laughs> Ganyan sila mga religious. Pinakamababa nilang anak, 6, 7, 8, pero 10, meron ngang 12 eh. Ganun sila. Sa religious lang ha. Pero sa hindi religious, hindi naman ganun. So, yun lang muna ang i-chismis natin. <laughs> Chismis talaga ha. Ah, sige na, salamat. Bukas uli, kung may chance na magkaroon ng magandang ganap eh, edi mag-video na naman tayo. Kung wala, edi hindi na muna kasi paulit-ulit lang <laughs> naman yung pinupuntahan namin ni Rina eh. Kaya, yun na lang. Bye-bye. Eh, ang ganda ng lights oh. Parang X. <laughs> Ano? Parang X. Siya, sige na. Bye-bye muna. Sa uulitin. Salamat.